Dinumog ng mga Cebuano at mga turista ang pag-arangkada ng Sinulog Festival nitong weekend. Ang performances doon parang pasample na sa inaabangang Grand Parade sa darating na linggo. Yun nga lang, hindi naiwasan ang ilang kontrobersya. Magbabalita si John Aroa.
Hataw na sayawan at kantahan, ganito binuksan ang Sinulog 2024 sa Cebu City. Umarangkada agad ang parada pagkatapos ng misa sa Basilica Minore del Santo Niño noong Sabado. Nagpakitang gilas ang dancing contingents mula sa iba't ibang paaralan ng Cebu hanggang sa Cebu City Sports Center. Tumawid ang pagdiriwang hanggang nitong linggo para naman yan sa Sinulog sa lalawigan.
By the authority vested in me, isip gobernador, dinhi niining hiniusang Sugbo, I now declare the street dancing competition open!
Mula sa Kapitolyo patungo sa Cebu City Sports Center, nagpasiklaban sa street dancing ang nasa 18 dancing contingents mula sa iba't ibang lokalidad sa Cebu. Sabay-sabay silang humataw bitbit ang imahe ng Santo Niño. Ibinida rin ang mga magagarang float na may imahe ng Santo Niño. Kaya napuno ng mga tao ang kahabaan ng Osmeña Boulevard. Ang ibang bata, sinuotan pa ng damit ng Santo Niño. Pero nag-viral ang TikTok video na ito na may modern dance moves habang pinapatugtog ang Sinulog beat. Umani ito ng mga batikos sa mga netizen. Kawalan umano ito ng respeto sa sagradong bata na si Senyor Santo Niño. Dinilit na ng uploader ang video. May tugon din dito ang simbahan.
The appropriateness of an action, of our action, hopefully ma-remind natin sa sarili natin na Sinulog is an offering to Santo Niño, then appropriateness is must be considered.
Ang BARMM naman, pinuna ang dancing contingent ng Cebu Technological University dahil sa paggamit ng kanilang kasuotan ng Moro Maranao People of the Lake para sa street performance. Misrepresented daw ito at insensitive sa pananampalataya ng mga kapatid nating Muslim. Agad namang humingi ng paumanhin ang pamunuan ng unibersidad. Magkakaroon daw sila ng internal review sa kanilang performance practices para hindi na maulit ang katulad na insidente. Para sa One PH, John Aroa, News 5.